Tatlong pulis na magsasagawa ng hot pursuit operation nalunod matapos tumaob ang sinasakyang bangka.
Nagluluksa ang buong kapulisan ng Apayao matapos malunod ang tatlong Ipasindayaw Cops habang ginagawa ang kanilang tungkulin sa Barangay Lubong, Langnao, Calanasan, Apayao. Ang mga nasawi ay kinilalang sina Patrolman Halteric Palat mula sa Apayao, Patrolman Resty Bayog mula sa Kalinga at Patrolman John Lorenzo Togay-an Junior mula sa Benguet. Nalunod ang mga biktima matapos na lumubog ang kanilang sinasakyang bangka habang binabaybay ang Apayao River. Ang naturang mga biktima ay kabilang sa pitong pulis na nagsasagawa ng follow-up investigation sa maaaring pagkakadakip ng sospek sa nangyaring pamamaril sa Calanasan, Apayao. Ayon sa impormasyong nakuha ng I F M News Team kay Police Captain Gina, Gina Bel Dawinon, Public Information Officer ng Apayao Provincial Police Station, nagsasagawa umano ng hot pursuit operation ang mga ito at kinakailangan nilang sumakay ng bangka. Kabilang ang bangkero, walo ang sakay ng bangka nang mangyari ang insidente kung saan lima ang nakaligtas habang tatlo ang nasawi. Samantala, nahanap na ang katawan ng tatlong patrolman kahapon, ikawalo ng Disyembre, at dalawa sa mga ito, ang katawan ni na Patrolman Resty Bayog at Patrolman Halteric Palat ay naiuwi na sa kanyang pamil- sa kanilang pamilya. Inihahanda naman ang mga documents for transportation upang maihatid na ang katawan ni Patrolman John Lorenzo Togay-an Junior sa kanyang pamilya sa Baguias, Benguet. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi.